Nag-ikot-ikot kami dito. Mga lalabs, ito yung lote ng ano, anak ko. Nasa yung Taiwan. Yan, magpapagawa siya ng, magpapa-start na yata siyang paggawa ng bahay. Marami ng buhangin. No? Ayan. Malawak din to. Ay, baga, dyan, ang daming kalamansi, oh. Bukas na ako mag, ano, pinanguha na ako ni Ricky, pero dagdagan ko yun. Ayan, ang kalamansi, oh. Tapos ang dami-daming, ano, saging. Ang daming saging. Ito malapit na itong ano, malapit na itong maghinog. Ayan, oh. Ayan, ito yung lote. Wala nang masyadong tanim kasi hindi makapagtanim na yung pinsan ko eh. Alaga siya ng bata. Ayun, Jam, oh, naka-ready ng tubig. Ayan. Pag tinirahan. Ayan. Saging na naman. Ayan. O, right of way to. Ayan, ayan, saging, oh. Presko. Yung mga guyabano. Kaya lang, ano pa yung guyabano, hindi pa, walang hinog. Ang ganda ng palay, mga lalabs. Palay ito ng ano, neighbor. Ayan. Tapos doon naman sa kabila is mga bagong tanim na ano, mais. Ito ang buhay probinsya. Ayan. Tapos doon banda may patubig. Ayun. Sarap ng hangin. Ayan. Ang dami nilang saging. So itong part na to, ayan, itong part na to is right of way ito. Ayan, pag nagpatayo na ng bahay yung anak ko para makapasok ang sasakyan, matatanggal talaga itong mga ano, saging. Ayan, puro saging hanggang doon. Palayan. So, sarap talaga dito sa probinsya. Ang ganda ng palay. Presko. Sipag ka lang dito sa probinsya, hindi ka magugutom. Ayan.
Lawak. Dito naman sa Pampanga, madalang ka makakita dito ng puno ng niyog. As in, madalang. Ayan, madalang talaga. Kadalasan dito palay, mais, ayan. Yan ang mga produkto dito. Sili, oh. Kaya lang, ano to eh, ito yung sili na, ewan ko ba, na parang hindi naman to binibenta. Ayan, oh. Mayroon pa ilan-ilang hinog.